36, 35, 36, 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 頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ頑張れ 34.3 34.3 What? Uh, uh, 34.3. 34.3. 34.3. 34.3. Yeah. Ah. 35.2! Oh my God! Ay, God. Ay, Ay, minus two. <laughs> Feeling ko may mali. Alam ko na dapat na tayo. Basta pag magbababa. Okay, ito na yung result. Okay, ang resulta ninyo, ibig sa tumaas, bumaba pa ng 4.2. Vision fail. Ay, ay, ay. Vision fail. Ay, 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 So, pumili ng isang runner na magtatanggal ng suot. Oh. Pwede ba ilubog yung runner sa ilalim ng luha? Balutin natin si Buboy. Pwede. O, oh, Buboy! Ikaw na magtanggal. Babalutin? Kasi ikaw yung babalutin oh, natin. Oo. Oh, Ikaw yung lalutin natin. Kailangan, kailangan sobrang lamig ngayon. Eh. Parin, Mamaya hindi ma nyo wala. Mamaya, Wala nang payag. Eh. Hindi mo lang na kayo nagtanong kung okay lang ba sa akin. Okay buboy, it's okay for you. O, sige, buboy, okay lang ba sa'yo? It's okay. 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 Wait lang, wait no? lang, wait kasi lang. May strategy no? ako. Eh. Ah. Okay. Di ba kasi may merong mga nakabone, tapos ah. may hood yung ano. Ah. I-try nyo yung habang gumagaliw kayo, nakatakya pa din siya. Ang ganda! Kasi okay. okay. di ba yung tenyo yung pinatayo? Okay. Okay it's, okay okay it's beautiful. Ang ganda. Okay na yun. Oh, sige, sige, try natin, try natin. Try natin, try natin. Okay. Try natin. Cap. Okay. Ako, malupit ang strategy natin na Excited ako dito. Gagawin natin siya para lumpia Excited ako dito. Check, check ulit, check. Ay, okay. kaya. Okay, we got this. Okay. Yan. Okay na yan. Ayan, Yan, ganda. Sana ko, patatayo. Diyan <laughs> ka lang tatayo. Okay, higa. Yeah, Parang snowman. Okay. Okay. <laughs> Three, two, one, music!

let Okay, just bring me Okay, okay. Let's wave! Okay. Stop. Okay. Temperature check. Booyah, booyah. Booyah, go bo boy, bo boy. Let's go, bo boy. Ya, yes! ya. Yes! 35.2, 35.2. Apa? Apa dia nih? 34.7. Oi, semangat. Maas, yuk put inside.